Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa timetable ng pagbabalik ni Anthony Davis at sa balitang bagong pang-ilalim Bing Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers patungkol sa timetable kung kailan makakabalik si Anthony Davis. Sa hindi nga po mga kabowlers inaasahan mga kabowlers na nangyari sa superstar ng Dallas Mavericks na si Anthony Davis ay masasabi nga natin na hindi nga ito maganda para sa lipunan ng Dallas Mavericks ngayon. Bagamat man nga po mayroon silang Dereck Lively at Daniel Gafford ay hindi pa rin nga ito sapat para sa Dallas dahil malayong malayo pa nga ito sa impact na ibinibigay ni Anthony Davis sa team. Kung susumadahin nga natin, wala naman dapat kailangan problemahin ang Dallas sa frontcourt dahil mayroon naman nga silang mga center na pwedeng mapakinabangan mapa-starter o second unit. Ngunit ang malaking problema nga ngayon ng Mavericks yan ay ang mawawalan sila ng isang consistent scorer. Alam naman nga natin na sunod kay Kyrie Irving si Anthony Davis ngayon ang pinaka first option pagdating sa opensa, kaya isa itong malaking pagsubok sa kanila kung hindi mag-step up ang ilan sa kanilang mga player. Based nga sa naging balita ngayon, patungkol kay Davis, aabutin pa nga ito ng two months bago pa makabalik sa laro. Samantala pumunta naman tayo mga kabowler sa balitang may bago nga daw papalaruin ang Warriors ngayon. Well, sa pagkakatalo nga ng Warriors kanina kontra sa Milwaukee Bucks, ay kakailanganin nga ng Warriors na magkaroon ng panibagong adjustment sa kanilang lineup upang magkaroon sila ng panibagong rotation para mapigilan nila magkaroon ng lose streak. Since wala pa naman nga pong eksaktong timetable kung kailan papalaruin sina De'Anthony Melton at Seth Curry ay gagawa nga ng pag-e-explore si Steve Kerr sa kanilang lineup. Based nga sa pinakabagong inilabas na balita ngayon galing sa Warriors Insider na si Tim Kawakami, gagamitin nga ng Warriors ngayon ang pinakabago nilang player na si Alex Toohey bilang kanilang small forward. Si Alex Toohey nga po mga kabowlers ay mayroong height na six eight, na maasahan sa rebounding, depensa at shooting. Malaking bagay nga po itong si Toohey sa kanilang rotation, lalo pat may mabilis nga itong galaw na maaring makapag-penetrate ng maayos na makakasabay sa playing style ng G S W, kaya abangan natin ito mga kabowlers. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots, thanks for watching.